Sa iba pang mga balita, D P W H Secretary Dizon, Wawao Builders kakasuhan at iba blacklist dahil sa ghost project sa Bulacan. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapartner Sheena Torno.
Ilang araw matapos italaga bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways o D P W H, agad nagsagawa ng inspeksyon si Vince Dizon sa mga flood control project, partikular na sa lalawigan ng Bulacan. Ito'y kasabay na nagpapatuloy na investigasyon ng gobyerno laban sa mga kontratistang sangkot sa maanumalyang paggamit ng pera ng bayan para sa mga proyekto.
Ayan men eh. Asikason men masanting na.
Batay sa dokumentong ibinigay ng D P W H, nakuha ng contractor ng Wawao Builders ang isang flood control project na nagkakahalaga ng ninety-six point five million pesos na pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act o G A A. Ngunit may nakagigimbal na katotohanan sa likod ng mga proyektong ito. Ayon sa Wawao Builders, twenty twenty-four pa umano nila natapos ang River Wall Project na ito dito sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan. Pero nadiskubre ngayon ng D P W H na tatlong linggo pa lamang ang nakalilipas ng aktwal na sinimulan ang nasabing proyekto.
Ang tawag ko dito, patay na, binubu, pinipilit buhayin. Wala na to eh, ghost project ito eh. Ito na ang pinakamagaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na two hundred seventy days, ang schedule, natapos niya in less than three months. Na talagang ito, kahayupan na ito.
Dismayado si Dizon dahil tila napilitan ng contractor na gawin ito matapos ang investigasyon ng mga maanumalyang proyekto. Sinabi naman ni Jojo Manansala, kinuha siyang subcontractor o foreman ng Wawao Builders upang simulan ng konstruksyon ng river wall.
Ilang araw binigay sa inyo para tapusin?
Oh, ilang araw ba yun?
Ano po, one month po yan eh. Three weeks po, patapos na po ako eh.
Ayon kay Manansala, wala siyang natanggap na anumang papeles o dokumento kaugnay ng kontratang ibinigay sa kanya ng Wawao Builders. Tanging pakyawan lamang ang usapan nila na nagkakahalaga ng one point three million pesos. Dahil dito, ipinasya ni Secretary Vince Dizon na sampahan ng kaso sa Department of Justice ang Wawao Builders at isama ito sa perpetual o habang buhay na blacklist ng D P W H.
And all their possible affiliates. No, kung alam naman natin, minsan may mga, may mga, kung sino man ang may-ari ng Wawao, meron din siyang mga ibang, lahat yon. Hindi lang, kung, kung mahanap namin yung mga, yung mga kumpanya na sila din ang may-ari, kung sino ang may-ari ng Wawao, pati yon papaban natin.
Kasabay ng Wawao Builders, kabilang na rin sa ibaba ng D P W H ang S Y M S Trading na gumawa rin ng ghost project na ininspeksyon mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa Bulacan.
Samantala, pakakasuhan sa Office of the Ombudsman at sinibak na rin sa serbisyo ang mga sangkot na opisyal ng D P W H. Kabilang sina dating D P W H Regional Director Henry Alcantara, dating Officer in Charge District Engineer Bryce Erickson Hernandez at O I C Assistant District Engineer J P Mendoza.
Uh, this is criminal. Mga hayop to mga taong to, hindi tao to mga to.
Sa huli, giit ni Dizon, na simula pa lamang ito at marami pang mabubunyag ng mga anomalya sa mga flood control project ng gobyerno. Kasabay nito, rerepasuhin din ni Dizon ang panukalang pondo ng D P W H para sa twenty twenty-six upang ito ay magamit sa tama. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.